Doon sa mga naghahanap ng mga i-guest sa kanilang mga piyesta-piyesta o kaya sa kung ano pang mga mga party meron sila, kailangan nila ng guest. Kung pwede nila akong kuhanin. Mura lang ako, ano lang, ten years contract, five hundred a day lang to. Pagkakataon niyo na to habang hindi pa ako sikat. Kasi pag sumikat na ako, mahal na ang bayad niyo sa akin. Hindi na pwede ang five hundred pe, pe, five hundred pesos sa isang araw. Pag ako sumikat na, five hundred million na yan ang isang araw ko. Hindi niyo na ako kaya, hindi niyo na ako ma-afford. Kaya ngayon samantalahin niyo pa na hindi pa ako sikat. five hundred a day lang ako. Guest ako sa mga piyesta-piyesta niyo. Akong kuhanin niyo, mura lang, mura lang ako. Kasi hindi pa naman ako sikat. Pag ako sumikat na, wala na kayong pag-asa makuha pa ninyo ako kasi napakamahal ko na. Ma- masyadong mahal ang presyo ko pag ako sikat na. Kaya pagkakataon niyo na itong kuhanin ako ngayon habang hindi pa ako sikat. five hundred a day lang to. Huwag na kayo mahiya, mag-message na kayo, mag-email na kayo sa akin. <laughs> ten years contract to. Eh, alam ko yung mga two years from now, sisikat na ako eh. Eh kung nakakontrata na kayo sa akin, ten years na. five hundred a day lang yan, anytime pwede akong kuhanin. Kaya huwag na kayong mag-ano dyan. Kontakin nyo na ako. <laughs>